Bandang alas dos ng madaling araw, limang tao ang biglang nag-isip na pasukin ang isang yungib para sa biglaang pakikipagsapalaran. Dahil may bahagi ng lagusan sa loob ng yungib na may tubig, kailangan lumangoy habang pigil ang hininga. Isa sa kanila ang natakot sa lamig at nagdesisyong umurong. Pagkatapos nito, bumalik siya sa bunganga ng yungib upang hintayin ang kanyang mga kasama. Ngunit hindi pa rin lumabas ang mga iyon. Nang maramdaman niyang may mali, agad siyang humingi ng tulong sa mga pulis. Pagdating ng mga tagasagip, sinimulan nilang bomba out ang tubig mula sa yungib. Pero habang nagbobomba, biglang lumutang ang bangkay. Ito ang tagpo na pag-uusapan natin ngayon. Ang insidente sa Gulu Cave ng Utah, U S A. Ang Utah ay matatagpuan sa kanlurang bahagi ng U S A, kung saan dumadaan ang Rocky Mountains mula hilaga hanggang timog, na nagdulot ng malawak na kabundukan at disyerto sa estado. Nagkaroon din ng maraming sistema ng mga yungib sa ilalim ng lupa, tulad ng sikat na Nutty Putty Cave. Noong two thousand nine, isang adventurer ang nahiga pabaligtad. Naipit at namatay sa yungib na ito. Nasabi ko na ang insidenteng ito dati. Pwede itong makita sa isa sa mga koleksyon. At ang lugar ng kwento natin ngayong episode ay ang Gulu Cave. Nasa lugar din ito. Ang tuwirang distansya ay tatlumpu't walong kilometro lamang. Matatagpuan ito sa silangang baybayin ng Lake Utah, sa isang bundok. Sa paanan ng bundok ay matatagpuan ang Provo City, kung saan naruroon ang Brigham Young University. Ang bundok sa silangan ng unibersidad ay walang pangalan. Kalaunan, itinayo ng Brigham Young University ang isang malaking titikway na marka sa itaas nito. Pagkatapos nito, tinawag na itong E-Mountain. At ang Gulu Cave ay nasa timog na bahagi ng paanan ng E-Mountain. Ang bunganga ng yungib ay nakatago sa mga palumpong, napakahirap hanapin. Sinuri ko pa ang maraming impormasyon bago nakumpirma ang lokasyon nito. Ibibigay ko ang dahilan sa dulo ng video. Sa totoo lang, ang Gulu Cave ay hindi natural na yungib, kundi ay isang abandonadong minahan mula pa noong ikalabinsyam na siglo. Kaya't ang estruktura ng yungib ay medyo simple. Ang pinakasikat nito ay ang nakasarang bulsa ng hangin sa dulo ng yungib. Para makarating doon, kailangan mong sumisid o lumangoy habang pigil ang hininga. Dahil sa bulsa ng hangin na ito, parang yungib na tirahan ni Gollum sa The Lord of the Rings. Kaya't ang minahan na ito ay nagkaroon ng bagong pangalan, Yungib ni Gollum. Ngunit isa itong ligaw na yungib, kaya't hindi marami ang nakakaalam nito. Maging ang mga opisyal ay hindi alam ang pagkakaroon nito. Tungkol sa impormasyon ng yungib na ito, madalas ay naipapasa lamang sa mga kakilala. May isang dalaga na ganitong nalaman ng tungkol sa yungib ni Gollum. Minsan na siyang pumasok doon at muntik na siyang himatayin habang lumalangoy. Siya ay si Jennifer Galbraith, dalawampu't isang taong gulang. Naging modelo at photographer siya noong two thousand five. Naging bassist din siya ng bandang tinatawag na Parallax. Noong gabi ng ikalabing-anim ng Agosto taong dalawang libo't lima, katatapos lang ng Parallax na magtanghal sa lungsod ng Provo. Habang kumakain, ikinwento ni Jennifer sa mga kasamahan ang tungkol sa yungib ni Gollum na malapit lang. Pagkarinig ng ilan, sila ay naging interesado. Bandang alas dos ng madaling araw kinabukasan, nagpasya si Jennifer kasama ang apat na iba pa para sa isang biglaang pakikipagsapalaran. Halos wala silang inihandang anumang kagamitan. Meron lamang silang ilang flashlight at kandila. Naka-shirt at shorts lang sila. Bukod kay Jennifer, ang iba pang apat ay sina Blake, Scott, Ariel, at Joseph. Sila ay miyembro ng banda. Sa kanila, si Blake ay bokalista rin ng banda at kasintahan ni Jennifer. Bandang alas kwatro y medya, formal na pumasok ang lima sa loob ng yungib. Napakausli ng pasukan ng Gollum Cave, na halos isang tao lang ang makakapasok. Pagkapasok, may ilang metrong lugar na may tubig na naipon. Kailangan nilang dumapa sa tubig para makadaan. Subalit, mas naging sabik ang ilan.
Pagkatawid sa lugar na may tubig na naipon, naging mas maluwang ang daanan. Pwedeng maglakad ng nakayuko ang tao. Pagkatapos maglakad ng dalawampu't walong metro, dumating sila sa isang sangandaan. Sa kaliwa ay isang tuyong daanan na medyo walang gaanong laman. Pero ang diretso ang kanilang pupuntahan. Dito ay may mas maluwang na espasyo na pwedeng tumayo ang tao. May bunganga ng yungib sa lupa na may diameter na humigit kumulang isang metro. Puno ng tubig sa loob, dito magsisimula ang paglusong. Pagkatapos ay lumangoy habang pigil ang hininga sa daan ng may diameter na zero point six metro. Pagkalampas ng humigit kumulang four point six metrong daang tubig, papasok na sa bulsa ng hangin. Ito rin ang kanilang pakay sa paglalakbay, ang Girong Yungib. May taas na one point two metro ang bulsa ng hangin. Pinakamataas na bilang ng tao na kasya dito ay walo. Walang mapwestuhan sa loob. Para maiwasan ang pagkaligaw sa pagsisid. Naglagay ng lubid na gabay ang ibang mahilig sa yungib. Ang isang dulo nito ay nakatali sa isang bato sa bunganga. Ang dulo sa bulsa ng hangin ay nakatali sa isang lumulutang na kahoy. Kahit hindi mahaba ang daan ng ito, pero delikado pa rin ito sa ilalim. Tulad ng malamig na lugar na may tubig na naipon at masikip na espasyo. At mababang antas ng pagkakita na mabilis magdudulot ng pagkataranta. Isinasaalang-alang din ito. Umurong si Joseph, isa sa limang tao. Nagdesisyon siyang huwag pumasok sa tubig. Nakipagkasundo si Joseph sa natitirang apat. Kung makarating sila roon, hihilahin nila ang lubid bilang tanda ng kaligtasan. Pagkatapos ay hindi na siya pinilit ng iba. At sabik na sabik na nagsitalon sila sa tubig. Hindi nagtagal nakita ni Joseph na humigpit ang lubid. Ibig sabihin nito, ang apat ay matagumpay na nakapasok sa yungib. Kaya nakahinga ng maluwag si Joseph. Akala niya ay walang dapat alalahanin. Dahil nakakapangilabot na mag-isa sa madilim na yungib. Kaya umakyat si Joseph at naghintay sa bunganga ng yungib. Hindi niya namalayang lumipas na ang apatnapu't limang minuto. Pero wala isa sa loob ang lumabas. Medyo nag-aalala si Joseph. Tumawag siya sa kaibigang nakapasok na sa yungib na ito para magtanong. Sa palagay din ng kaibigan ay may mali. Agad na tumawag si Joseph sa mga pulis. Ang oras ay alas sais bente singko ng umaga. Matapos matanggap ang balita, agad na nagtungo ang mga rescuer dito. Pero isang oras ang naaksaya nila sa paghahanap ng bunganga ng yungib. Dahil walang nakakaalam kung nasaan ang bunganga ng yungib. Pagkatapos ay sa tulong ni Joseph, nakarating sila sa bunganga ng yungib. Pagkatapos malaman ng pangkalahatang kalagayan ng yungib, mabilis nilang inihanda ang plano ng pagsagip. Una ay maglagay ng hangin sa loob ng yungib. Dahil ang bulsa ng hangin ay selyado. Kahit gaano pa karami ang oxygen ay mauubos din. Pagkatapos ay gumamit sila ng pambomba para alisin ang tubig sa loob. Bandang alas diyes kuwarenta y singko ng umaga. Sa wakas ay nagkaroon ng koneksyon ng bulsa ng hangin sa hangin sa labas. Ngunit kakababa pa lang ng mga tagapagligtas, ay natagpuan nilang may nakaharang na bangkay sa pasukan ng daanan. Yun ay si Ariel, labing walong taong gulang. Nang mailabas na nila siya, nakakita ang mga tagapagligtas ng tatlong bangkay sa daanan. Si Scott, na pangalawa sa pila, ay nakalubog sa ilalim ng yungib. Si Jennifer at ang kanyang kasintahan ay lumulutang sa ibabaw ng tubig. Ang antas ng oxygen sa bulsa ng hangin ay nasa labinsyam na lang. Ito ay matapos nilang magdagdag ng hangin. Nagpapahiwatig na nagkaroon sila ng seryosong kakulangan ng oxygen doon. Ngunit matapos ang autopsy ng forensic, natuklasan nila na ang dahilan ng pagkamatay ng apat ay pagkalunod. Ayon sa ulat ng autopsy at sa kalagayan sa loob ng yungib, nagbigay ng kanilang hinuha ang mga pulis sa wakas. Matapos umalis si Joseph sa yungib, ang apat ay marahil nagtagal pa sa bulsa ng hangin.
Dahan-dahang bumaba ang dami ng oxygen sa loob. Hindi alam kung nagsindi sila ng kandila. Kung nagsindi nga, mas mabilis mauubos ang oxygen. Dulot ng kakulangan ng oxygen, nagsimula silang makaramdam ng antok. Kaya't nagpasya silang umalis dito. Si Ariel ang unang umalis. Sumunod si Scott na dalawampu't walong taong gulang at si Jennifer na dalawampu't isang taong gulang. Huli si Blake, ang kasintahan ni Jennifer. Si Ariel na nasa unahan ay marahil sa hindi magandang kalagayan ay nawala ang lubid na gabay. At habang lumalangoy siya ay nagpalutang ng mga latak. Lalong lumala ang visibility sa paligid. Hindi mahanap ni Ariel ang lubid. Ang kanyang takot ay naging sanhi ng mabilis na pag-ikli ng kanyang paghinga habang pigil hininga. Pagkatapos nito, namatay si Ariel doon. At ang kanyang bangkay ay eksaktong hamarang sa makitid na labasan. Sinubukan ni Scott sa likod na itulak siya palabas. Pero hindi ito nagtagumpay. Sumunod, silang tatlo ay nalunod din at namatay. Matapos mangyari ang insidente, agarang selyado ng konkretong pamamahala ang bunganga ng yungib. Nagtayo ng alaala ang pamilya ng mga biktima sa bunganga ng yungib. Nandoon pa rin ito hanggang ngayon. Karapat-dapat banggitin na isang taon matapos ang insidente sa Gulo Cave, ang Nut Oil Ash Cave na tatlumpu't walong kilometro ang layo ay isinara rin. Ngunit ang paraan ng pamamahala ay hindi naintindihan. Dahil sa patuloy na pagtutol ng mga lokal na residente, noong Mayo taong dalawang libo't siyam, napilitang muling buksan ang Nut Oil Ash Cave. Ngunit, idinagdag ang sistema ng reservation application. Ngunit kahit na ganito, anim na buwan pagkatapos ay naganap pa rin ang trahedya. Ito ang insidente sa yungib ng langis ng mga mani na napag-usapan natin dati. Isang insidenteng nakakapanlumo at puno ng kawalang pag-asa. Pagkatapos, tuluyang sinelyuhan ng mga tagapamahala ang bunganga ng yungib gamit ang semento. May iniwan ding plaka ng alaala doon. Matapos pag-usapan ang mga ito, gusto kong pag-usapan ang lokasyon ng yungib ng gulo ng hiwalay. Sa simula, natuklasan kong hindi mo ito mahahanap sa mapa. Wala ring koordinata nito sa internet. Maging maraming lokal ay hindi alam ang tungkol dito. Nag-imbento lang ba ang mga blogger? Kalaunan ay nalaman kong hindi. Maraming ulat ng balita tungkol sa insidente sa yungib ng gulo. Kaya mas lalo akong naging determinado na hanapin ang pasukan ng yungib. Pagkatapos, nakahanap ako ng ulat ng balita na nagsasabi na ang yungib ng gulo ay nasa timog na bahagi ng bundok ng Y. Ang yungib ng gulo ay nasa timog na bahagi ng bundok ng Y. Natrap sa isang maliit na tubigan sa ilalim na nagdudulot ng pagkaantala. Ang mga larawang nakikita natin ng mga biktima habang orientasyon ay kaliwa ay hilaga, kanan ay mga tagapagligtas ay silangan, baba ay kanluran.
Ang tala, kinikilala pa rin ngayon. Ang hinihintay ang abiso sa mga kamag-anak, patuloy ang taas.
Ang yungib ay nasa timog na bahagi ng bundok Y at hindi malayo. Ipinapakita na ang gulo yungib ay hindi nasa bundok Y, kundi nasa bundok sa kanan nito. Pero saan eksakto ang lokasyon nito? Pagkatapos, nakahanap pa ako ng isang artikulo ng balita na nagsasabing ang gulo yungib ay nasa silangan ng lumang golf course ng Pitong Tuktok, at ilang minuto lamang ang layo mula sa golf course na ito. Nasa ganitong lokasyon ang lumang golf course ng Pitong Tuktok. Matapos pagsamahin ng impormasyon na nasa silangan ng golf course at ilang minuto lang ang layo, labis na lumiit ang saklaw. Pagkatapos ay nagpatuloy ako sa paghahanap. Natagpuan sa isa pang ulat ng balita, may larawang nagpapakita ng lokasyon ng gulo yungib. Kahit na hindi malinaw ang larawan, pero makikita pa rin ang ilang katangian ng lupa. Gamit ang mapa mula two thousand five.
Tinataya kong natukoy ko ang lokasyon ng Gulo Yungib, na nasa pulang bahagi ng lugar. May ilang kumpol ng mga palumpong sa loob. Base sa mga larawan ng pagsagip noon, dapat nga na ang Gulo Yungib ay nasa lugar na ito. Ang pagkakaiba ay hindi lalampas sa isang daang metro. Naitukoy ko na rin ang eksaktong koordinasyon para sa lahat. Kung sino man sa inyo ay magkaroon ng pagkakataon na makarating dito, maaari ninyong subukin at kumpirmahin ito mismo. Hindi na talaga posible ang pumasok dahil selyado na ang bunganga ng yungib. Ngunit kahit makakita ng bukas na yungib, huwag basta-basta pumasok. Umiwas sa panganib. Huwag pumasok sa hindi kilalang landas, huwag lumusong sa malalim na tubig, huwag pumasok sa yungib. Lalo na't huwag pumasok sa yungib na may tubig. Kailangan nating makinig sa payo. Para sa ating sarili at sa ating pamilya. Ayos, dito na nagtatapos ang video na ito. Salamat sa inyong panonood, magkita-kita tayong muli sa susunod na episode.